So ito po, uh, isa pong pagkakamali ko rin na nagawa doon sa unang batch sa mga thunders po. Ang ginawa ko po kasi sa kanila primero,
Amazing na buhay mga kabokals. Ayan, so nandito naman tayo sa ating manukan. So ngayon po ay magpupurga na tayo ng mga bago nating Dekalb Browns, yung four months old natin na mga Dekalb Browns. Maglalagay tayo ng tatlong sachet. Guys, tatlong sachet. Sila po ay hindi natin pinakain ngayong umaga. Ayan, wala silang kain. So tubig lang, puro tubig lang sila. Ayan. Pero pwede naman tayong gumamit ng kahit na anong pamurga guys. Kaya lang ito, ito kasi yung napili kong gamitin. Ayan. Hindi ko po ini-endorso ha. Wala po tayo ini-endorso rito. Ito lang po ang napili kong gamitin. Ayan. Ayan, tara guys, at uh, magpainom tayo. Ayan po. Ayan sila, ngayon po ay alas diyes ng tanghali. Dahil inuna ko muna pakainin yung iba natin mga alaga. Ayan, so sila po ay walang kain. Ayan. Ikutin natin. Ikot ko muna kayo. <laughs> Inikot eh. Yan guys, uh, mga kabokals. Ayan guys, sinasanay ko na yung, sinasanay ko na po yung aking sarili na kabokals ha. Sorry. Para hindi tayo ano, para ano tayo, uh, sunod tayo sa uso. <laughs> Mga kabokals, ayan po. <laughs> Ayan, kaya lang hindi ko maiwasan yung guys pa rin. Hmm. Ayan po yung ating mga four months old na Dekalb Browns. Asan yung mga thunders natin? Nandun, nagtatago. At tapos na rin silang kumain. Talagang napakainit pa rin. Ayan, so tara, pasok tayo mga kabokals. Ah, nasanay na ako guys, mga kabokals. Ayan na naman. <laughs> Guys na naman yung nasabi ko. Oh, pambihira. Oh. Ayan, tara. Let's enter the dragon. Daan ako, daan ako. Ah, wag lalabas, wag lalabas. Hmm.
Ayan mga kabokals. So ito po, uh, isa pong pagkakamali ko rin na nagawa doon sa unang batch sa mga thunders po. Ang ginawa ko po kasi sa kanila primero, ay sorry, teka.
Taas natin konti at putol. Yan. So yun nga po, going back. Ang ginawa ko po sa kanila is hinalo ko, hinalo ko yung pampurga sa pagkain nila. Ayan. Ngayon, pampurga pala kasi guys, ito para lang maintindihan din natin. Ang pampurga kasi, mas epektibo po yan pag walang kinain ang, ang hayop. Saka nyo siya ibibigay na walang kinain para po yung intestine niya, yung mga bituka niya ay walang laman. So yung mga parasites po sa intestine niya, ang uh, makakain po nila is yung pamurga na ibibigay natin. Kaya ito po, ang uh, powdered uh, dewormer po para sa manok. Ito po ay mas, mas mabisang ilagay sa painom. And then huwag pong papakainin ng mga manok. So ito nga po, kanina umaga wala silang kain. Ngayon tanghali, ngayon tayo magpapainom para uhaw sila. Para iinom sila ng iinom. Yan. And then hanggang mamayang hapon ay hindi natin sila pakakainin. Magre-refill lang po tayo ng pamurga. Ang gagawin ko pong pakain dito is bukas na. Tomorrow morning na po. Ayan. Ganun na po ang gagawin natin ngayon. Para talagang tumalab ng husto yung uh, pamurga na ibibigay natin. Ito. Painumin na natin sila. Yan. Pero yung sa Thunders naman guys, inulit ko naman yon. So primero nga po ay sa pagkain ko inilagay. And yun nga, may mga nag-comment na dapat sa inumin kasi kailangan nga na walang kinain. So naisip ko, tama nga naman. Kaya naman, inulit ko po pagpupurga doon sa mga Thunders. Yung second time ay sa painom ko na inilagay. And then hindi ko sila pinakain ng ganito rin. So umaga hapon hindi ko pinakain. Puro tubig lang sila. Puro tubig lang na may pamurga. Dalawang refill. Ito, dalawang refill po ito. So mamaya uli ay tatlong sachet uli ang ibibigay natin. Pagka naubos to, once na maubos to pala, kailangan tignan lang natin. Once na maubos itong ilalagay natin, refill kaagad tayo. Yan, and then wala muna silang kain. Tiisin, tiisin, tiisin muna natin sila na huwag pakainin. Hindi naman sila mamamatay ng ano, ng hindi papakain ng isang araw. Para talagang tumalab, talab na talab yung pamurga. Ito po ay kasunod ng bacterial flushing na ginawa natin. So, yun nga po sa nakasubaybay sa akin, uh, ipinakita ko nga po na nag-bacterial flushing tayo na kung saan ay nag-antibiotic uh, sila ng one week or seven days. Sa tubig din po natin pinadaan yon. One week po silang nakaganon. Merong antibacterial ang kanilang uh, inuming tubig.
Yan. And then ito, sunod, sinunod naman natin yung deworming. And then after nito, papaliguan natin sila. Pagkapaligo, release sa labas. And then linis itong kulungan, wawalisin natin kasi syempre mga droppings nila ay may mga parasites yan na inilabas nila. Kaya, uh, ang kasunod nito ay papaliguan natin sila, sabay papalabasin natin sila. Papa, papagalain na natin sila sa labas. And then ito, sasara muna natin, lilinisin natin yung flooring nila. Walis, wawalisin natin para matanggal yung mga parasites na lumabas. Yan, yan po ang gagawin natin. Bukas yan, bukas yan guys. Sigurado yan mamaya kasi mag-aano na yan. Mag-uumpisa na yan mamayang gabi na maglabas ng mga parasites sa katawan. Gutom na gutom na sila, yes. Pero kailangan natin sila tiisin na huwag muna pakainin. Yan. Total, hindi pa naman sila laying eh. Wala pa namang magiging epekto sa pangitlog kasi hindi pa naman sila nangingitlog. So, ayan na. Ayan na guys. Ayan na guys. Ayan na kabokals. Mga kabokals. Ayan. <laughs> Nahirapan akong ano, sanayin sarili ko sa kabokals guys. Kaya na. <laughs> So, ayan po. Mm. So, yan ay uubusin nila yan. So, monitor lang natin. Maya-maya konti, ubos na yan. Refill na naman tayo. So, tama-tama habang nag-aasikaso pa ako, magpapaligo pa ako ng mga baboy eh. So, habang nagpapaligo ako ng mga baboy, eh, inaasikaso natin yung ibang mga alaga natin, ay ini- inuubos nila ito. Itong tubig nila may pamurga. Then, bago ako umuwi for lunch break, refill tayo. So, yan. Yan ang gagawin natin mamaya. Hmm, tiis lang muna kayo. Tiis lang muna, tiis lang muna. Gutom na kaya? Gutom na kaya? Hmm, hmm, ito, ikaw. Ayan, gutom na gutom na raw sila. Tiis lang muna, para sa inyo rin yan. Para sa inyo yung ikagaganda. Mm. Ayan.
Ayan mga kabokals, ngayon po ay alauna na. Yan, so refill na tayo konti. May natira pang konti dun. Pero ito, refillan muna natin yung mga thunders. Yan, duman tayo sa mga thunders. Grabe init oh. Sobra. Sobra ba? Sobra. Nakakapasok sa balat. Mm-mm. Yung mga thunders natin nagsisitago doon sa kanilang kulungan. Yeah. Yan. Umiinit kasi. Umiinit yung kanilang inumin eh. Kahit nakasilong. Kahit nakasilong na. Ayan. Nakatabi. Ito natin. Ayan.
Yan. So dito ko nilalagay sa may ano, kasi ano, tago tayo sa trajectory ng araw. Tago natin sa ano. Ito kasi malamig pa to. Ah, kaya pinapalitan natin. Bago ko umuwi for lunch break, pinapalitan ko muna to. Hmm, ayan. Para hindi mainit yung kanilang iinumin. And then meron pa tayong isa rito din sa loob. Ayan, ganyan din oh. Hmm. Ano tabi? Init. Kahit hindi nabibilad sa araw eh, nag yung tubig eh nagiinit. Hmm. Dito natin lalagay sa ano, sa may gilid kasi mamaya andyan ang trajectory ng araw. Mapasok. Kaya iiwas natin sa araw kasi mamaya banda alas tres. Yan, papasok na araw dito eh. Kaya ito. Yan, dito sila. Hmm. Tiyaga-tiyaga lahat, matatapos din ng ano, tag-init. Pero mas gusto ko na yung tag-init guys kaysa tag-ulan. Mas marami nagiging problema sa tag-ulan eh. Unlike sa tag-init, ang problema mo lang dito talaga heat stroke. Hmm, dami itlog oh. Mamaya ako na-harvestin to. Kaya ako lang muna rito. Lumiliit talaga guys oh. Lumiliit talaga itlog nila. Sobrang init kasi talaga oh. Ang liit, kaya nahihiya ako yung two thirty. Kaya minsan tinu two hundred ko na lang pagka marami maliit. Yan. Ito marami dito. Yan. Ang maganda sa Dekalb Brown, talagang hindi nila tinutuka yung itlog nila guys. Hindi nila ginagalaw. Sa kabir eh, ano eh, yung ibang kabir ko nangangain eh. Nangangain na itlog. Oh, oh. Oh, halika na. Ayan, re-refill ko na yung ano guys, yung four months natin para makauwi na muna, pahinga muna. Napakainit, nahilo na rin ako sa init. Tatapos ko lang kasi magpaligo ng mga Yoba Bobs natin eh. Matagal kasi Yoba Bobs eh. Isang oras mahigit ang ginugugol ko sa kanila sa, sa paglilinis ng kulungan, pagpapaligo. Kaya ano, sila ang pinakamatagal na asikasuhin yung mga Yoba Bobs natin.
Ayan guys, re- refill tayo. Hmm. Ito yung pinaka naubos lang naman, yung iba meron pa. Kaya dalawang sachet lang to. Ito ano na to, last na to for the day. Mamaya hapon, ano na sila, plain water na sila. Ito na yung huli natin ano, lagay ng pampurga. Ayan.
Yan. Ayan, ayan guys, so balik tayo mamaya hapon. Uh, mamaya tap water naman.
Hello, hello, hello. Ayan mga kabokals, ngayon po ay mag-aalas sais na ng hapon. Hmm. So hindi na nila naubos yung inirefill natin kanina. Ayan o. Oh. May tatlo pang may laman. So hindi ko na nilagyan. Itong isa wala na. Pero hindi na natin lalagyan kasi ano na, wala sila namang ilaw eh. Uh, matutulog lang yan magdamag yung mga yan. <clears throat> Wala pa kasi yung ating in-order na solar light. So matutulog lang yan sila mamaya. Hayaan lang natin yan. Tama-tama lang yan. Bukas uh, sisimutin nila yan. And then bukas na tayo magpapakain. Bukas ng umaga. Hmm. Hindi naman po makakasama sa kanila. Isang araw lang naman. Uh, and ang ginagawa naman po natin is nagdi-deworm tayo ngayon. So by purpose po ang uh, kanilang pagkagutom ngayon. Yan, para sa kanila, sa kanilang kalusugan din naman po yan. <laughs> Ayan. So yan po ang ating uh, technique na ginagawa ngayon. Sa tubig po natin ipinadadaan yung ating pamurga. Hmm. Ayan po. Ayan, ito yung mga thunders bago tayo magtapos. Pasyalan natin. Padilim na. Ayan, nagpakain na po tayo ng mga thunders. Ayan na sila. Ito, malapit na maubos. Hmm. Po yung ating mga thunders. Still looking good. Hmm. Ayan, gusto nila yung ganyan. No? Kaya binabasa ko yung ano, pagka naglilinis ako ng inuman nila, binubuhos ko dyan. Kasi gusto nilang ano, uh, maghiga-higa sa basa. Yan. Nakakalamig din siguro na pakiramdam nila yun. Yan po sila.
Ang dami itlog dito. Hindi pa ako nakapag-harvest kanina. Na mamaya na. Papakain pa ako ng mga baboy saka ng ibang mga manok natin. Ayan, ayan po yung mga itlog nila ngayon for today. Ayan, April nine guys. Ah, uh, mga kabokals. <laughs> Hindi friend na masasa hindi ako masanay-sanay sa mga kabokals. Ayan. Ayan po. So, hanggang dito na lang guys. Ah, mga kabokals, hanggang dito na lang po muna. Bukas ay panibagong content na naman tayo. Maraming salamat po sa inyong pagsama. At uh, maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga solid kabokals na patuloy po nakasuporta sa akin, sa mga silent viewers na patuloy po nanonood. Maraming maraming salamat. And syempre sa ating kaibigan po na si Sir Boyet. Shoutout po Sir Boyet. And ingat po kayo dyan. And sa mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan yung ating mga content, sana po yung mag-subscribe na kayo. And then click, click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. Hanggang dito na lang. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!